Kinakamusta po ni Congressman Abante kay Baste Duterte kung nasaan na daw yung funds ng kuya niya na si Pulong Duterte. Yung funds or yung flood control funds sa Davao City. Kasi ngayon, isa daw ang Davao sa pinakamalala ang nangyayaring baha, ang nangyayaring pagbaha. <laughs> Kung matatandaan niyo po kung ilang bilyon ang pondo na ibinigay kay Pulong noong siya ay, or noong si Digong ay nasa pwesto pa. At yung mga yon ay mukhang walang konkreto, walang matibay na, or walang mga proyekto na mapapakinabangan. Yung resibo ba, 'di ba? Resibo kung saang proyekto idinala or ginamit yung bilyon na halaga na yon sa loob ng kung ilang taon lang, 2 hanggang 3 taon lang ata. So i-reveal daw niya kung magkano, kung saan ginamit ang pondong yan, kung papaano ginamit yan, at kung ilang milyon ang napunta sa flood control projects. Bakit malaki pa ang baha sa Davao City? Totoong may issue kasi ng baha sa Davao. Ito ba ay tila ba pagganti ni Representative Abante dahil talagang binalahura siya ni Sara Duterte kamakailan sa isang kampanya ng katunggali at kalaban nga na ng si Representative Abante. Sa tingin ko may totoong issue dito. At yung mga banat ni Sara Duterte, yun po ay pawang personal na banat. So talo siya. Yung sinasabi na malala ang baha sa Davao City, totoo po lahat yon. Dahil ito, oh, nasa record na umabot na daw ng 265 na lugar sa Davao City ang naapektuhan ng pagbaha sa mga kalsada. Yan po ay galing mismo sa Civil Engineering Office nga ng Davao City. 265 na lugar, sabihin na natin, na barangay, na bayan, o ay malala nga. Malala talaga ang baha po sa Davao. Ang ibig sabihin, kahit walang malakas na bagyo, binabaha talaga at walang maipakita na mga konkretong proyekto nga para labanan ang pagbaha na ito. So, iyan ba ay tanggap ng mga taga Davao? Sa tingin ko wala lang eh. Tanggap lang kasi sila ng tanggap. Matagal na kasing baluktot ang kaisipan. At yun nga, yung madalas nating sabihin na matagal nang niloloko at ginagago ng mga Duterte, tuwang-tuwa pa rin. Sabihin na natin sa ngayon ay mga Davaoenyo na lang yan.